This video guys, tuturuan ko kayo guys kung paano magkabit ng ano, um, bracket sa mini driving light ng Honda Click V three. Kasi guys, yung um, Honda Click V three, sobrang ano siya, um, yung tapaludo niya sobrang taas, kaya masikip. Pag nilalagay yung mini driving light, pag nilagay dun sa may ilalim ng ilaw, um, sumasabit dun sa tapaludo. Kasi guys, ako guys, um, ginawa ko kasi para yung mini driving light natin guys nakalagay dun sa ilalim para malinis tingnan. Hindi ako, yung bracket ko guys is hindi yung ano, nasa labas. Nasa loob sa akin guys kasi para malinis tingnan. Uh, ituturo ko sa inyo guys kung paano ang technique. Kasi nung nakuha ko siya guys, yung bracket, hindi talaga kasya. Hindi siya magswak kasi tumatama talaga. Kaya ang ginawa ko guys, um, in-adjust ko yung ano niya, um, ano siya, yung tapaludo, ibinaba ko siya. Tapos yung position ng mini driving light ng bracket, uh, papakita ko sa video nito guys. Panoorin nyo. Kung makikita nyo dito guys sa ano, sa aking uh, mini driving light bracket dito sa V three. Ito guys, kung makikita nyo, dyan ko nilagay. Uh, tingnan nyo mabuti guys. Ito guys, um, mini driving light, mini driving light na ito guys is pang V three to na bracket. Yan, para makita yung idea kung paano ilagay. Kasi nung una guys, nahihirapan ako. Tsaka naghahanap ako ng tutorial talaga dito sa YouTube. Wala akong nakita. Kaya itong time na ito guys, uh, gumawa ako ng sarili ko. Para in case na maghanap kayo, uh, may mapapanood kayo guys kung paano. Makikita nyo is yung ganyan guys. Tinornilyo ko lang dyan sa may uh, ilaw niya. Kung makikita nyo yan, ganyan. Kabilaan yan guys, ganun lang gagawin nyo. Um, yan, pag nalagay nyo ng ganyan, ita ayusin nyo lang yung position para uh, hindi sumabit dun sa may pairings sa gilid. Ganyan position lang guys, kung makikita nyo, ayan. Ah, kitang-kita nyo man siguro yun guys. Ayan, kung makikita nyo guys, ang ating uh, mini driving, ang ating bracket. Tapos yung mini driving light ko guys, makikita nyo. Papakita ko sa inyo kung paano siya ano, magiging position sa ating V three. Malinis siya guys tingnan. Uh, panoorin nyo hanggang dulo to guys kasi nandyan yung ano, yung magiging performance niya. Makikita nyo guys, oh, di ba? Gilid na gilid talaga siya guys sa gilid, sa pinaka ano, sulok. Kasi pag di nyo nilagyan ng ano yan, di nyo inayos yan guys. Tatama kasi natatama yan. Tsaka pag di nyo binaba yung sa may tapaludo, wala, um, didikit na didikit pa rin yan dyan, sasagi yan dyan. Pag nakaganyan siya guys, kung makikita nyo guys, oh, di ba? Malinis tingnan. Oh. Makikita nyo, pantay yan guys. Ma-adjust nyo rin yun, mabababa nyo, matataas, na walang hassle. Maiikot talaga, maiikot nyo talaga yan.
Diba? Nakikita nyo. Mamaya guys, um, i-install ko siya dun sa pinaka ano na talaga, uh, motor. Para makita nyo ang uh, magiging tindig talaga. At saka dun sa may tapaludo, yung clearance. Kung gaano ba talaga clearance yun. Saka mas safe guys. Uh, hindi siya aalog-alog. Kasi yung iba guys, ginagawa is yung bracket ng mini driving light mismo, binabalik ko lang nila. Yan mismo, uh, may bracket talaga siyang sarili. Kaya malinis siya tingnan, tsaka pantay talaga siya. Uh, mamaya, uh, check natin yung lapat ng ilaw niya kung maganda ba talaga. Pagkita sa inyo kung paano yung ano niya, position. Makikita nyo guys, di ba sobrang ano niya, uh, yung distansya niya, madistansya talaga siya. Um, hindi talaga siya tatama dyan sa may tapaludo. Sobrang linis niyang tingnan. Tsaka ma-adjust niya kung gusto niyo mababa or mataas. Dito naman pala guys, kung makikita nyo, yung sinasabi ko sa inyo, yung ano, ay yung fender niya para may baba, para di tatamaan yung ano, um, ilaw. Binaba ko konti. Kinalangan ko lang ng plyball.